Summer na ulit mga ka-office. Namimiss ko na ang dagat. Puro na lang tayo ilog. Gusto ko mangawil, pero hindi isda ah. Kakaiba ito. Ginagawa namin ito dati nung kabataan. Pero matagal ko nang di nagagawa at gusto kong subukan ngayon. And for today's video, gagawa ko ng artificial na alimasag mula sa puno ng longgan. O hulaan nyo kung anong huhulihin ko ah. Teka, marami namang kahoy ah, bakit longgan pa napagtripan mo? Well, ganito yon. Yung puno ko ng longgan sa tabing bahay, naputol yung malaking sanga nung huling bagyo. Eh nung subukan ko sibakin dahil wala ang panggatong, napakatibay pala nito, makunat tsaka napakaganda ng kulay. At eto na nga, kinortehan ko na yung bungo ng alimasag. Mas maluwan kung uukitan ko muna yung loob. Lahat naman tayo pamilyar sa itsura ng alimasag eh. Kaya lang, pag gagawin mo na, para bang nangangapa ako. Hindi ko alam kung ano kalalabasan nito eh. Kaya panay tingin ko sa Google, sa litrato ng mga alimasag. Hindi kalakihan ang gagawin ko ha. To be honest, tinitingnan ko yung YouTube. Tinitignan ko rin yung mga gumagawa ng ganito. Siguro mga kalahating kilo lang. Mahal kasi ng tingga ngayon eh. Pag bibili ako, twenty pesos na agad yung tatlong pirasong kasing lalaki ng Jolens. Eh sa halagang isang daan, tingin ko, ayos na yan. Bumili na rin ako ng tinting color, yung enamel, dalawang kulay, dilaw at pula. Tapos kansing, ilang piraso. Yung tansi, yung size three hundred, kung bibili ako ng isang buong labay, abay pagkamahal nun, isang daan mahigit. Eh ang gagamitin ko, wala pang isang dipa. Kaya ang ginawa ko, pumunta na lang ako sa baybay. Naghanap ako, maraming scrap dyan eh. Mga basura na lang, nakita mo, nakatali kung saan saan, dadaputin mo na lang. Yung ukit na yan, medyo maliit yung nasa bungad, pero yung doon sa loob, palaki yan. Para pag binuhusan ko ng tingga, hindi siya makakalas. Medyo matagal-tagal din ang pagkukorte nito, pero mas na-excite ako pag nakikita ko nagkakaporma na. Ang susunod na gagawin, bubutasan natin yung mga gilid. Dito natin ikakabit yung mata, yung mga galamay, yung buntot na pinaka-stabilizer, at yung sabitan ng tansi. Huwag nga pala kayong gagamit ng bakal ha. Napakadaling kalawangin yan sa dagat. Ang pinakamaganda, yung tanso, yung kawad. At ang kasunod nito, bubuhusan na natin ang tingga. Pero dahil tansi yan, plastic, malulusaw. Kaya kailangan balutan muna natin ng putik. O, simpleng diskarte lang ha. Para pagbubuo nyo ng tingga, hindi kumalat, balutan nyo ulit ng papel. Ang ginamit ko rito yung lihan na lumabis dun sa pambuffing ko. Pwede sa lupa ninyo ibaon o itindig. Sa akin, nilagay ko lang dito sa plastic ng ice cream. Tapos tinambakan ko ng buhangin para katabi mismo ng tungko. Sa pagsasali ng tingga, mag-iingat kayo ha. Dapat naka-gloves kayo, nakagwantes. Pag yan itumalsik sa balat ninyo, sunog kayo. Sobra pala sa tansya ko yung binubuo kong tingga. Kaya ginawa ko, tinrim ko na lang.
four hundred grams ng tingga ang nilagay ko rito. Pero bago ko ito binuhusan, nilagyan ko ito ng mga palaman ng mga bakal. Lalabas mga four hundred fifty grams. Ganyan. Ito ang bigat ng ating artificial crab.
Ito, isa sa pinaka-exciting na part na gustuhan ko ito, yung pagtutupi. Dahil nga gawa sa plastic ang tansi, konting init lang, maipoporma mo na siya sa gusto mo. Pagkatapos ito, trim lang para pantay-pantay yung mga galamay. Sa pagkakabitan ng kawil, medyo tinibayan ko ng husto. Nagbutas ako at ginawan ko ng kanal para talagang matibay. Dalawang kawil lang, tingin ko okay na ito. Tapos sinecure ko pa siya ng tansi. Matapos maiporma ang lahat, ito na ang kasunod. Mamasilyahin na natin. Sa mga hindi pa pamilyar sa paggamit ng epoxy, ah, ganito ang gagawin ninyo. Kapag naglagay ka, natural na bubukol yan, hindi pantay-pantay. Pwede nyo hawakan, mamasahiin ng konti. Kaya lang, kumakapit sa daliri. Ang sikreto, babasain mo lang yung daliri mo. Madali mo na siyang maipoporma. Kalahating araw nga palang patutuyuin ito kaya kinabukasan pa ako nakapagpintura. Makalipas ang dalawang araw, eto na ang ating alimasag.
Gagamba? Alimasag? O ano?
Oh, poging-pogi ah, kaya lang mukhang gagamba.
Ito, susubukan. Dalawang medyo basa-basa pa.
Siguro, lagyan pa natin ng sipit. Apat lang naman pala na galamay, kulang pa ng isa kaya tamang-tama, pwede pa tayong maglagay ng para sa sipit. Matagal ko rin pinag-isipan kung anong pwedeng gawing sipit. Yung matibay, eh talagang wala akong makita. Kaya yun, tumingin ako sa kusina, may nakita ako, kutsara, pwede na ito. O makalipas ang isang oras, pininturahan ko na rin.
Eto, mas nagmukha na siyang alimasag. Nilagyan ko na ng sipit. Ah, pero mukha pa rin siyang gagamba. <laughs> Pero kahit mukhang gagamba man yan, pag nakakahuli, the best pa rin yan. Subukan natin ito.
And that's all for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.
Kalahating kilo.